I can call you best.
Ah,
Because you are the best thing that happened into my life.
basta, dito ka pala nagtitinda. Kumusta ang tinda mo ngayon?
Okay lang po. Paubos na po.
Ah, paubos na? Hmm, buti, nakita kita. Alam mo, galing na kami kanina dyan sa mga ano, kabilang kalye. Di ka namin mahanap.
Gusto niyo po?
Ah, okay lang ba?
Sige po.
Baka makaano ah. Titinda mo pa yata to. Grabe. Sarap ng puto mo ah. Kaya pwedeng pikit ka muna.
Sige po.
Oo.
Talikod na lang po ako.
Ikaw bahala.
Sige po.
Para makita mo ko mamaya, papagwapo muna ako. I'm falling for you. Finally, my heart giving, and I'm falling in love. <clears throat> I finally know how it feels. So, Carla, pwede ka ng, ano? So this is love. Hello, this is for you. Surprise. Surprise.
Thank you po. Ano po yan?
Mm, ito. Check mo. Kita mo? Galing to sa mga nagmamahal sa atin. Ito. Take it.
Thank you po.
Take it as a symbol of my love. Ay, joke. Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Thank you po.
Welcome.
Saan po to galing?
Ah, ito galing to kay Tita C of U S A. From Team JOMCAR eighteen. Pero, ito, galing talaga to sa atin. Ako nakaisip nito. Gusto ko talaga kitang surpresahin kasi para hindi mo na ako sungitan. Nung dati kasi sinungitan mo ako eh. Parang gusto ko na nga magtampo eh.
O nga po pala. Pasensya na po kung nasungitan kita nung nakaraan. Tinatry ko lang naman po kung tatagal ka minsan sa attitude na meron ako.
Ah, grabe. So, inano mo ko ah, tinetest mo ah. Grabe mga bro, tinetest pala yung ano ko, yung hangganan ng pagmamahal ko sa kanya.
Sinusubukan ko yung pagmamahal mo.
Sinusubukan na ako.
Ngayon ko lang nalaman yun.
Tinutoyo yan. Ay, tinutoyo. Bihira ka. Ayun na nga eh. Pero hindi tayo papayag. Eh, siyempre, tinetest tayo eh. Habang tinetest tayo or sinusubukan tayo, mas lalo tayong, alam mo yung tipong ano?
Tatatag.
Oo.
Pagmamahal.
Di, di pwede. Hindi tayo pwedeng sumuko na lang ulit.
Laban lang.
Huwag laban lang. Babawi tayo ngayon. So ano kaya? Pasado naman ba?
Medyo po.
Pwede na yun.
Ay, medyo lang.
<laughs> Oh.
Ay, grabe, medyo lang.
Oh.
Kung para sa akin, isang sakit, isang sobrang ano yan.
Bakit?
Dapat sobra-sobra. Ah, medyo lang.
Okay na, at least may development. Okay lang medyo kaysa hindi. Di ba? At least na-appreciate niya pa rin.
Medyo, medyo lang eh.
Okay na yun.
Ang ganda naman po nito. Grabing effort.
Siyempre, pagdating sa'yo, ma-effort talaga ako. Actually, hindi pa yan eh. May mga ano pa ako. Abangan nyo lang sa mga susunod na ano. Ito, may crush na naman to. Ito, may crush. Ako may crush sa'yo.
Diyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa'kin. Lagi-lagi.
<laughs> Ay, may cash pala yan. Boss Jones.
Oh.
Baka pwede lang paghati-hatian hatian na namin yan kasi biruin mo, nakasuot kami sa'yo.
Ay,
Oo nga, Boss Joe.
Oo nga.
grabe naman.
Namin hati-hatian na lang yan.
<laughs>
O sige ah, ito yung sa akin, hati-hati tayo. Pero yung Carla, kanya na lang yun.
Oh, yun!
Oh!
Ayos ba?
Ay,
O tara Carla, andyan na pala yung ano. Punta na tayo dun.
Sige po.
Mga bro, bro, paano naman yung mga ano, dala natin. Opo. Sige.
ay, siya May nagawa ka din tama kay Jomar.
Sige, Tats. Tara. Di ako.
Huwag na ako magawa yan.
O, sige, tara, punta na tayo.
Hello po. Hello po.
Eh, Carla. Sige, pasok na kayo.
Bless po.
O, ako na, ako na, ako na. Sige, Carla, pasok na.
Thank you po.
Oh.
Thank you, Kuya Jomar po.
Mm, para saan?
Dami niyo na pong naitulong sa amin.
Ah, wala yun. Actually, madami pa akong dala dyan eh. Grabe. Grabe talaga pag nagtitinda, ano? Sobrang kapagod. Sana, sana hindi ka magbago. Para yung blessings, tuloy-tuloy din. Pero isa lang, actually, meron akong hinangad din na sana magbago. Alam mo kung ano yun?
Ano po?
Eh, yung ano, yung feelings mo sa akin. Sana, sana magustuhan mo na rin ako. Yun lang yun. Sana magustuhan mo ako. Pero ngayon, okay lang naman kung hindi pa. Pero, di ako mag, ano, mag-effort sa'yo. Hanggat kaya ko, yun. Effort ako. Hanggang hindi ako titigil hanggat di mo nagugustuhan. Uy. <laughs> Okay, pasensya na, mga ano ko eh. Grabing support kasi yan sa akin ng mga brother ko. I- ingat, ingat ka, madulas ah. Hmm.
Pambihira. Diyan lang kayo at inano ko yung moment namin eh. Mga brother, masikip ang daan. Tsaka, umulan baga. Huwag natin bibilisan kasi pag bumilis tayo, baka madulas si Carla. Eh, buti naman kung papayag siyang hawakan kong kamay niya. Okay lang ba yun, Carla? Okay lang ba yun? Minamadali kasi tayo naman nasa likod eh.
Okay naman po. Kaya ko naman po.
Kaya mo. Mm. Sayang.
Holding hands! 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 Holding hands!
Ay, mataas tong hagdan. Pero alalay na lang kita. Uy! Inay-inay ka lang. O, dit, alalay na kita. Hay, hawakan niya sa akin. Higpitan mo ang hawak mo, baka maano ka.
When the sunlight hits my face, it won't be long.
Dahan-dahan lang. Sobrang dalas ng daan. Uy!
Grabe ka naman.
Grabe naman to.
Dumaan pa sa gitna.
Sa atin po na.
Disturb talaga.
Kailangan, dahan-dahan lang kailangan.
Gagawin na maganda.
Mm. Ayan mo na. Oo. Eh, hinay-hinay lang ha.
Buti nga sa kanya. Buti nga sa kanya, be. Be. Pero dapat sa kanya. Pero dapat.
Uy, hinay-hinay lang.
Thank you po.
Hmm? Welcome. Ay, Carla, baka malimutan, may bibigay pala ako sa'yo ha. O, alis ka muna dyan, Arjun. Bira ka. Ito, ito, ito. Ayan, kunin ko lang ha. Ito, may regalo ko sa'yo. <sighs> Ito, bibigay ko sa'yo. Regalo. Sige, buksan mo.
Sige po, buksan mo na po.
Ako ulit? Ikaw na lang.
Sige na po, ikaw na lang po.
Ikaw na lang. Ikaw na lang. Sige na.
Ay, wait lang po.
Ha?
Na-set up po kayo. Sa'yo talaga. Para sa'yo po talaga yan. <laughs> Opo.
Sa akin talaga to? Seryoso nga ni?
Opo. Sige po, buksan mo po. Tapos, at lang, may nag, ano kasi ng letter, kuya. Sige na, buksan mo po.
Ah, so, sa, sa akin talaga to? Pambira, isa sa first na kita eh. Ano ba to? <laughs> Alam niyo ba to mga bro?
Oo.
O di rin alam ni Kalingap Rab. Sa akin pala to.
Gulat din kami.
Ano kaya to? Ah, okay. Ay, ang sweet!
Uy, ang sweet!
Grabe! Kalingap Rab, oh.
Si Carla.
Tingnan mo naman.
Ay, grabe, Team JOMCAR. Team Lutang!
Yung tayo!
Yan!
eighteen.
Yung leader!
Ikaw pa ang leader nito eh.
Lutang!
Alam mo ba?
Lutang! Kilala ko yan! Lutang!
Salamat po.
Team Lutang!
Lutang!
Ay, may nakarol yung ano.
May,
May nakarolyo pang... May mga chocolate at nakarol yung ano, pera. Tapos chocolate.
Wow!
Grabe, oh.
My God! Wow!
Effort po. Thank you.
may letter din po.
A letter?
Gusto kong bumawi kasi...
Wow! Swerte mo, Papa John. Sana makaroon kami ng ganyan.
Uy, baka meron ako dyan ha.
Uy, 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 uy!
Baka meron ako dyan ha. Baka meron ako ha.
Ikaw ba si Kuya Jomar?
Oh, hindi!
Surprise ni ano yan.
Oo.
Baka meron ako eh.
Wala.
Meron ka naman. Shh, ayan mo na.
Mamaya na! Mamaya na!
Ikaw, Arjun, wag mo tong inaano. Ito, di ko to gagalawin kasi galing to kay Carla.
Wow.
Oo.
Para sa'yo.
Oo. Kahit maggipit ako, kahit wala na kaming bigas na kakainin, di ko to gal itong mga pera to, di ko to gagalawin. Ibigay to ni Carla.
Woo!
Oo. Tingnan mo naman, oh.
Eh, eh, yung utang mo! Akin, akin, akin! Akin na!
Mabigat.
Ay,
Ilayo mo ngayon, ilayo. Kay Carla to.
utang mo! Ay, tagal mo!
Alis! Pambihira. Patamikin niyo yan.
Nakain na natin. Bulungos. Ay, naku, yan.
Siguro.
Sabi mo di makapaghintay.
Nakakainis na.
Ito naman, di makapaghintay.
Ano ka paghintay?
Oo.
Pinakain na natin. Ang gugulip dito.
Kala mo naman pobre-pobre, kala mo wala nang kinakain. Ang laki-laki naman tiyan.
Sabihin niyo si Carla.
Pambihira. Eh, Carla, thank you ah. Ito ay ano ko muna. Tapos, ano to?
Yan, sige po, buksan niyo po yan.
Buksan mo. Sa akin. Sa akin ulit ay.
Basta ko lang makita isang sinurprise.
Gusto ko pong bumawi kasi ano, di ba nasungitan ko kita nung nakaraan?
Bakit? Ah, wala naman yun. Grabe. Ito mga bro, um, uy.
<laughs> Basa mo.
Nasaan na, bro? Ikaw sobrang excited ba?
No, babasa mo po.
Ah, ito mga bro, um, letter galing kay Carla. So, okay lang ba?
Ano pabasahin mo?
O sige, ito. Since, ikaw, sa'yo ba to galing?
Oh.
O, mas magandang ikaw na lang magbasa.
Oo nga, tama, tama yun.
Bumawi, bumawi si Carla, bumawi.
Bumabawi si Carla.
Bumawi si Carla, bro.
Sige, lalapit ako para ma marinig ko.
Congratulations for your sixty K subscriber.
Oh.
<laughs> You have influenced my life in ways I can't even begin to express.
English! Teka, teka, ba't ang baho? Ano yan? Ang baho!
Baho daw!
Ang baho, ang baho!
Okay.
Okay na?
O, sige, sige.
<laughs> Meeting you was a dream come true, and your kindness and down-to-earth personality only made me admire you. <laughs> Thank you for always there for me. As you said, you don't want me to call you Kuya or Tito Jomar. And now, I made up myself I can call you best.
Ah.
Because you are the best thing that happened into my life.
Sana all, jowa!
Can you be,
Sana all jowa!
Oh.
can you be my best friend for now on, Kuya Jomar?
Mm. Of course.
Oh!
Yes!
Best friend na sila!
Best friend na!
Woo!
Friend na!
Ano yung best friend? Best friend?
Anong sunod sa best friend?
Ah.
Best friend?
Anong sunod sa best friend?
Ano?
Boyfriend!
Thank you, thank you, Carla. Medyo, ay nako. Ha? Grabe, sobrang effort. And, ano bang sabihin ko? <laughs> Wala akong masabi. Ayaw, ayaw niyan kuya, best of best friend. Sige, ito na lang siguro. Sige, okay, sa ngayon, best friend muna. Sige, okay lang yun. Pero sana, pagdating ng panahon, hindi lang hanggang dun lang sa best. Uh, hindi lang best friend.
Best friend zone!
Friend zone! Ah, best friend zone lang pala ako.
At least hindi na tito.
Mm.
Diba?
Kuya lang naman kanina. Ba't dito sa'yo? <laughs> Mas masakit yung galing sa'yo. <laughs>
Pag ano yung galing eh.
Kuya sabi niya?
Ah, tama. Akala ko.
Oo.
Okay, okay, okay.
Uh, grabe, thank you, thank you, Carla. Oo naman, pwedeng pwede. Oh, kung gusto mong tawaging best friend, okay lang din naman. Pero, um, siyempre bilang best friend, kung may problema ka, pwede mo akong sabihin kung ano man. Okay? Pero sana hindi lang best friend, ha? <laughs> Okay lang yan. Grabe, nagano ko talaga ng letter, ha? Anyway, sige. Apology accepted.
Oh!
Grabe, thank you, ah.
You're welcome po.
Uy, ang tagal!
Ay, ay, ang tagal!